Hello guys, nandito ako sa ospital. Hindi ko na kinaya. Masakit ulo ko, tapos sinisipon ako. Ayan na. Yung number ko kasi next na ako. Tapos yun. Nagpa-check up na ako kasi masakit talaga yung ulo ko. Tapos sipon ko hindi na mawala-wala kahit anong inom ko ng gamot eh. Tapos lagi ako nilalamig. Ay nako. Kaya, <coughs> tapos nung nakita ng amo ko na ano, parang masama ang pakiramdam ko, kaya sabi ng amo ko na magpa-hospital na daw ako, dalhin daw ako sa hospital kasi para mabigyan daw ako ng gamot kung ano daw finding sa akin. Kasi masakit ang ulo ko eh. Nung una kasi nilalagnat ako, tas nawala naman yung lagnat ko, 3 days nga yun eh. Nawala yung lagnat ko, tas ngayon, sipon naman ang dumating sa akin. Tas yung sipon na yun, may kasamang kirot, sakit sa ulo, yung kumikirot yung ulo ko ba. Kaya yun. Ayaw ko sanang magpa-check up kasi may iniinom akong gamot. <coughs> Eh, kahit music nga sa Pinas eh, nag-inom ako eh. Eh talagang ayaw maalis-alis. Tas lalo na pagkagabi, hindi ako makatulog ng maayos kasi barado yung ilong ko. Talagang barado, talagang grabe. Tapos pag sinisikma, pag pinaano ko naman, kumikirot yung ulo ko, talagang kumikirot, sakit. Kaya sabi ng amo ko, nakita ng amo ko, nakita niya ako kanina, sabi niya pumunta na daw ako ospital. Kasi ano daw, para daw mabigyan ako ng gamot, kung anong gamot daw na para dapat sa akin. Kasi nga hindi nga daw maalis-alis yung ano ko, sakit, sabi sa akin. Kasi nung ano eh, yun, akala ko kasi okay na ako. Eh, wala nang lagnat. May sipon. Eh, nako. Kaya yan, nandito ako ngayon. Ngayon lang guys. Mamaya malalaman na kung anong ano sa doktor sa akin. Maya na lang, bye. Ito na ang resulta guys sa aking kamay. Yan na. Ay, mahirap magkasakit sa ibang bansa. Pero laban self, laban pa rin.
Huh. <clears throat> Yan, lumalaban pa rin ako kahit paano. Ito na yung sa dextrose. Ito naman yung sa dugo. Ha? Ayan na, resulta na sa katigasan ng ulo ko. Ayan. Tigas kasi ulo ko eh. Sinasabi na bawal ako sa mga matatamis. Bawal ako sa mga ano, kasi high blood nga. Ayan, matigas kasi ulo ko eh. Yan tuloy naging resulta ko. Ano daw, mataas daw yung ano ko, yung sugar ko daw. Sabi ng doktor. Kaya kailangan ko daw mag-adjust ng mga pagkain. Bawal ako sa mga mantika. Ayan, nagbabawal sa akin ng doktor. Yung mga matatamis. Ayan. Diyos ko, ang hirap-hirap magkasakit talaga. Sana gumaling na ako.